Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa hazing noong 2017 na kung saan napatay ng Aegis Juris Fraternity ang kawawang estudyante ng UST na si Horacio Atio Castillo III. Kaya kayong mga estudyante, huwag na kayong sasali sa fraternity at sorority na yan. Dahil walang maidudulot na kabutihan yan sa inyo. Akala ng mga tanga na mga estudyante ay makakatulong sa kanilang pag-aaral ang fraternity na yan. Instead, kayo pa ang kanilang kukutungan kapag sumali kayo sa fraternity na yan. Kapag birthday ng mga leader nila ay pipuwersahin kayo na mag-ambag ng pera para lang sa pang-inom ng mga walang hiyang leader ng frat nila. Para sa kanilang pagpapakasarap, pinapaambag mga members nila ng pera para sa birthday ng leader nila sa frat. Sa totoo lang, walang kwenta ang fraternity na yan. Sisirain nila ang inyong mga pangarap sa buhay. Marami nang namatay na mga inosenteng mga kabataan dahil sa pagsali nila sa walang kwentang fraternity na yan. Mga matatamis na dila at pangako ang sasabihin nila sa inyo kapag nire-recruit nila kayo. Pero ang lahat ng mga pangako nila ay kabaliktaran yan. Kasi hindi totoo yan. Sasabihin sa inyo kapag member ka daw ng frat ay tutulungan ka na makahanap ng trabaho. Hindi totoo yan, eh sila nga mga walang mga trabaho. Ito, pakinggan nyo, yung pinsan ko nag-aral sa isang law school sa Manila. Sumali siya sa frat, kasi naengganyo siya na kapag naging member siya ng frat marami daw opportunity. Kaya sumali siya. Kapag birthday ng mga pinuno ng frat nila ay panay contribute sila ng pera, para ibigay lang sa leader nila sa frat. Ito ang nangyari, nawalan ngayon ng trabaho ang pinsan ko, kaya wala na siya pambigay ng pera sa mga kabrother niya sa frat. Humingi siya ng tulong sa mga kabrother niya sa frat, hindi naman siya tinulungan. Sabi ng pinsan ko hindi pala totoo, parang kwentong Tulfo lang, kwentong yabang lang. Napangangakuan ka ng magandang buhay kapag nakasali ka na sa frat. Kaya yung pinsan ko, hindi niya natupad ang kanyang pangarap na maging lawyer, dahil wala na siyang trabaho. Kaya umuwi na lang siya sa probensya. Kaya kayong mga estudyante, huwag na huwag kayong magpabola sa mga matatamis na dila, mga pangako ng fraternity na yan. Dahil walang maidudulot na kabutihan yan sa inyo. Instead, sisirain nila ang inyong mga pangarap tulad sa nangyari sa mga napatay ng mga fraternity. Kung gusto ninyong tumalino, edi magdasal at mag-aral kayo. Kasi during bar examination kayo ang haharap sa bar examination room, hindi ang kabrother nyo sa frat.
Isipin nyo ang pawis at dugo ng mga magulang nyo, nagpapakahirap sila para lang mapag-aral kayo para sa inyong kinabukasan, pagkatapos sasali kayo sa fraternity na walang kwenta. Kadalasan yung sumasali sa frat ay yung mga mahihina na mga estudyante sa klase. Na sa pag-aakala nila tatalino na sila sa pamamagitan ng pagsali sa frat na yan. Diyan kayo nagkakamali, kaya iwasan ninyo ang fraternity na yan. Papaluan ka, sasaktan ka, at pagkatapos brotherhood na daw. Pag-iisip ng mga baluktot ang pangunawa. Pwede naman tayo maging kaibigan kahit hindi mo ako saktan, hindi po ba? Maswerte ang mga kaanak ng biktima. Dahil matinong judge ang humatol sa kaso. Dahil kung kurap, tiwali ang judge, tiyak absuelto ang mga pumatay sa biktima. Tulad ng kaso ng isang fraternity ng San Beda na napatay ng mga ka-brother sa fraternity during initiation sa may Dasma Cavite na inabsuelto ng isang tiwaling judge ang kawawang biktima na pinatay ng mga ka-brother nila. Mantakin mo inabsuelto ng tiwaling judge ng Dasma Cavite ang mga pumatay kay Mark Andre. Kaya idinimande ng lolo ni Mark Andre sa Supreme Court. Ayon natanggal sa pagiging judge. Ang mga pangarap ng isang freshman law student ng San Beda College, marahas na natapos sa isang farm sa Dasmariñas City. Si Mark Andre Marcos ang nasawi sa isang maliwanag na kaso ng fraternity hazing noong 2012. Ayon sa balita, matapos ang 7 taon, hinatulan ng korte sa Maynila ang 10 miyembro ng Aegis Juris Fraternity para sa hazing death noong 2017 sa University of Santo Tomas, UST, law student na si Horacio Acio Castillo III. 10 fratmen ang napatunayang nagkasala ng walang makatwirang pagdududa para sa paglabag sa Seksyon 4, 1, ng lumang batas laban sa hazing, o Republic Act No. 8049. Hinatulan ng Manila Regional Trial Court Branch 11 ng reclusion perpetua ang sumusunod na 10 miyembro ng fraternity. Inutusan din silang sama-samang bayaran ang pamilya ni Castillo ng 625,000 piso bilang aktwal na gastos at danyos. Hinatulan ng Manila Regional Trial Court Branch 11 ang mga miyembro ng Aegis Juris na sina Arvin Balag, Minwei Chan, Axel Monroe Hype, Oliver John Audrey Onofre, Joshua Joriel Macabali, Ralph Trangia, Robin Ramos, Jose Miguel Salamat, Daniel Hans Rodrigo, at Marcelino Matthew Bagtang. Ang pagkamatay ni Castillo sa hazing ay kabilang sa pinakamalaki at pinakakontrobersyal na kaso ng hazing sa kamakailang kasaysayan. Pinatawag sa Senado ang mga opisyal ng Unibersidad ng Santo Tomas, kabilang ang law dean nito at Aegis Juris alumnus na si Nilo Divina, bagaman sinabi niyang hindi siya aktibong miyembro.
Ang investigasyon ng Senado ay humantong sa pagsasabatas ng 2018 Anti-Hazing Law, isang panukala na personal na nasaksihan ng pamilya ni Castillo sa itaas na kamara. Si Castillo, na noon ay 22 anyos na freshman law student, ay namatay dahil sa hazing injuries na natamo matapos siyang suntukin at magtampisaw sa loob ng 4 na oras sa initiation. May alegasyon na naghintay ng 30 hanggang 40 minuto ang mga fratmen bago siya dinala sa ospital, hindi sa pinakamalapit na ospital ng UST, kundi sa mas malayong lugar. Dinala siya ng isang fraternity brother na si John Paul Solano sa Chinese General Hospital, na sinasabing siya ay isang estranghero na nakakita sa katawan ni Castillo na itinapon sa isang simento. Si Solano ay hinatulan ng obstruction of justice dahil sa pagsisinungaling na tinulungan niya ang mga paddler sa pagdadala kay Castillo sa ospital. Matapos ang 6 na buwang pagsisiyasat, kinasuhan ng Department of Justice, DOJ, ang 10 miyembro ng fraternity ng paglabag sa anti-hazing law. Ang mga sospek ay orihinal na nahaharap sa reklamong pagpatay sa ibabaw ng hazing suit, ngunit ibinasura ng DOJ ang pagpatay mula sa mga singil matapos itong mangatwiran na nawawala ang elemento ng intensyon na pumatay, at sinabing ang intensyon ng mga miyembro ng fraternity ay upang magdulot ng pisikal na pananakit bilang bahagi ng fraternity initiation rites. Ang reklamo ng pamilya Castillo laban kay Divina ay ibinasura din ng DOJ. Habang ang pagpasa ng bagong batas laban sa hazing pagkatapos ng kamatayan ni Castillo ay itinuturing na isang milestone, ipinakilala nito ang mga bagong probisyon na nagsasaad na ang lahat ng uri ng hazing ay ilegal at nagpataw ng karagdagang mga parusa para sa mga nagpaplano at lumahok sa mga ritual. Hindi nito napigilan ang pagkamatay ng hazing. Halimbawa, namatay ang kadit ng PMA na si Dexter Dormitorio sa isang hazing ritual noong 2019. Noong Agosto ng taong ito, napatunayang guilty ng korte ang dalawang sospek sa pagpatay, at ang isa ay guilty sa paglabag sa anti-hazing law. Ang kaso ni Dormitorio ay ang unang paghatol sa ilalim ng mas mahigpit na batas laban sa hazing. Kaya kayong mga estudyante, huwag kayong magpapabola sa mga fraternity na yan bago pa man mangyari. Tandaan nyo na ang pagsisisi ay laging nasa huli. Ang fraternity na yan ay parating gutom. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.